May natutunan na daw sila. Nako! Ano yon? Boom boom tak. Boom. <laughs> Huwag niyo nang ituloy. <laughs>
Po, sobra.
Ayan, thank you po. Yung mga nakapanood ngayong araw na ito.
Aral, aral sa mga anak at magulang.
Ayan, thank you, mami. Ayan sila, ma'am. Ma'am, reaction sa movie. No? Oo.
Maganda, maganda.
Anong masabi niyo po kay Direk Darryl Yap? Maganda po. Maganda po yung planet. Maganda.
Kahit na nakakatawa,
Kung i-rate niyo po ng 1 to 10, ano po ibibigay niyo rate? 11, oh, 11, 100, ayan. Message niyo po kay Direk Darryl Yap po.
Huwag po kayo magdadirect ng kidney, direct ah.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ma'am, pero kung kakailanganin ng panahon na ganun nga, magbenta ng kidney, anong kayo po, ano?
Oo nga, eh, hindi ko masagot, ang hirap, pero depende siguro case to case basis talaga siya, yung pagbenta ng kidney. Pero yung sa case niya kasi, inisip niya yung future ng anak niya, pero hindi niya akalain na yun din pala yung kailangan ng anak niya para mabuhay siya, ma-extend yung buhay niya.
Ayan.
So, ayun, maging matalino tayo, tsaka wag basta-basta sa mga bagay na ginagawa natin. Yun po.
So ma'am, anong masasabi niyo po sa kay Direk Darryl Yap?
Direk, grabe ka! Pinaiyak tawa mo kami. <laughs> Ayun, tumulo yung luha at sipon ko ha, promise. Direk, thank you po, ang galing.
Ma'am, kung i-rate niyo siya 1 to 10, ano po ibibigay niyo kay Direk Darryl Yap? Sa kanya movie?
Grabe, siguro syempre kung 1 to 10, 9 ako.
Opo.
Kasi medyo sa mga words lang na iba, medyo masakit sa tenga ko. Pero 9, ang galing. Ang galing. Kay Direk.
Ma'am, ito si Ma'am Wesa.
Ah, si ma'am, si ma'am, si ma'am, si ma'am.
Every moment. Yung always, always take each moment na ipahalagahan yun. Kasi we never could be gone anytime. So, we have to make the most out of it.
Kay Direk po, ano yung mensahe po?
Kay Direk, congratulations. As in, sobra pinaiyak mo dyan yung mga tao ko. <laughs> As in, the people of San Jose del Monte enjoyed your movie. As in, Out for you.
Ma'am, baka pwede natin imbitahan yung ating mga kababayan pa na hindi pa nakapanood ng Para Kang Papa Mo.
I would like to invite everyone here in San Jose del Monte that to come here in SMTungko Cinema 2. Please watch Para Kang Papa Mo. As in, it's a good movie, I assure you.
Ma'am, paisa naman ng Para Kang Papa Mo now showing.
Para Kang Papa Mo, now showing. See you!
Thank you, ma'am.
Yahoo! Ito pala yung mga vlog.
Nakapost na po kayo, ma'am.
Oo. Ay, talaga ba? Saan? I-follow ko kayo.
Dito lang.
Oo, vlogger din ako. Ayan. Ano ko rin kayo, short video ko din kayo.
Thank you, ma'am.
<laughs> Natuwa ako. Pero ano, natatawa lang ako kasi sa church kasi kami, kaya medyo hindi ako sanay dun sa ibang mga words. Pero tawa naman ako na.
Tawa tawa.
<laughs> Ayan yung mga kasama namin sa church.
Ah, thank you po.
Oo. <laughs> Oh.
Ma'am,
Thank you. Bye-bye. Sis Wes, bye-bye ah. Thank you. Comment ako doon ah sa mga ano niyo. Sige, bye-bye. Ingat. God bless. Bo! <laughs> Dali na. Go! Sige na. Sige na, be, RC.
Doon ka lang sa likod.
Oo, sige na. Uy, Alisa, doon na kayo. Sige na. Oo, sige na.
Hindi, una sa kanya kay ate.
Siya nga yung walang masabi.
Okay, 1, 2, 3. Ano po yung reaction ninyo sa movie Para Kang Papa Mo?
Huwag na po magbebenta ng kidney.
Ano pa?
Ayun, okay naman po. Yung sa, ano, may moral lessons naman po siya na in everyday decision po natin sa buhay natin. Meron po siyang consequences. Be it na in a good way or in a bad way, at least meron tayong naging lesson about dun sa decision na ginagawa natin.
Nakakaiyak naman po and nakakatawa at the same time.
Same lang po sa ano, mixed emotions kasi po random yung twist, tapos akala mo lang puro comedy lang siya, but there's a lesson about life na talagang mapanghawakan mo.
Okay, ma'am.
There's always a consequence sa lahat ng decision.
Okay.
Ayun po, enjoy po din yung mga ibang mga nangyari din po sa movie na yun. Medyo relate din po sa amin mga kabataan. Kaya medyo, ano po kami, natuwa po sa napanood po namin.
Hindi po nagdadrink.
And ano po, naiyak po kami kasi baka what if po mangyari po sa amin yung dumating po kami sa punto na yung mga parents namin is kailangan nila magbenta ng kidney para lang sa future. Ano po mangyari?
Ayan, message naman po kay Direk Darryl Yap. Huwag po kayo magbebenta ng kidney. Para malayo pa po kayo.
Ano po, Nag-focus po talaga siya sa kung ano po yung kinakaharap na, especially sa mga ano po, yung mga nagpapakahirap po na tatay na are out of jail and nahihirapan sila maghanap ng trabaho kasi nga dahil sa bad record nila.
Ikaw.
And goods po, at least nagkaroon po ng, ano, ng highlight po sa part na yun.
Ang galing po ni Darryl Yap kasi Halos lahat po ng mga ginawa niya. <laughs> Halos lahat po ng mga ginawa niyang movies dito sa cinema. Lalo na po yung about kay Marcos po, about sa family nila. Napanood ko din po yun. And grabe po yung pinagdaanan nila and kung paano po nila inakit.
Ikaw din.
Ayun po, sa akin po, napaka-kuwang-kuwa po ni Direk Darryl Yap yung environment po sa, lalo na po sa mga poor areas po ng Pilipinas. Kasi po katulad ko po actually, nakalakihan ko rin po yung mga secular na ano po, environment po. Kaya kuwang-kuwa niya po yung pagmura nila saka po yung ano, yung mga dance step po, saka yung mga ugali po talaga nila.
Bumpak.
Kaya congratulations po, Direk Darryl.
Ooh, congrats!
Okay.
Ano po?
Para Kang Papa Mo now showing.
Pwedeng compress lang konti. Okay.
Para Kang Papa Mo now showing!
<laughs> Yeah, galing.
Bye.
Di ba? Kaya oo. <laughs>
Search nyo na lang yung hashtag #ParaKangPapa.
Oo, isi-sir. <laughs>
Maghanap kayo ng mga video nyo.
Yung boom boom pak may cut lang.
Video po nila.
Oo, thank you ah. Bye-bye. <laughs> See you.